Boss, saglit lang. Bossing, meron ako bago dito, boss.
Patingin ako.
Kung bago.
Ano yan, chow pan rice?
Hindi, bossing, nasi goreng.
Nasi goreng.
Oo, galing to nga na, boss. Australia. Yan, bossing. Ito, fish fillet, boss. Yan.
Fish fillet.
Hindi tinipid, pero tinamad yan, boss.
Ang laki. Anong isda to? Dilis. Mukhang sugatan ka pa. Sino ba huling nakalaban mo?
Yan ang paghuli ko nito.
Yung isda na to.
Oo.
Rare pala to. Rare.
Oo, nakalaban ko sila Luffy, boss.
Sa dagat pala to ng ano, Greed Island pa. Magkano yung ganito kalaki at kadami?
Bossing, for only 160 pesos, naka-unlimited sauce ka na na 13 kinds. Ganyan nakarami yung nasi goreng fried rice. O pwede mong pagpilian chow pan rice at may kasama na rin only sabaw yan pag nag-dine in ka dito sa Pares ni Big.
So ito na guys, bomba. 160 pesos. Fish fillet.
Fish fillet, boss. Di ama, kasing laki ng liempo.
Para mas malaki pa sa liempo eh.
Gano'n talaga yan, bossing. Ganyan ka-special fish fillet namin.
Special tong fish fillet na to guys kasi galing pa to sa Greed Island. Nakipaglaban pa siya kay Luffy. Ang maganda dito guys, ang ginamit niyang rice dito is nasi goreng. Kalaban pa rin niya si Saitama. Ang lakas mo!
Ganun talaga, boss. Doon ko natutunan yung ano, Reagan.
Tikman na natin to. May konting anghang.
Ayan talaga, bossing.
Tapos may crunchiness ka matitikman kasi dun sa mga toge. Diba? Sarap oh. Kanin pa lang yung nilalantakan natin guys ha. So, meron siyang 12 different kind of sauce. Unlimited. Taray no? Yan. So ayan siya guys oh. Ang kapal niya. Sulit na to guys oh. 160. Ang lupit mo naman kung maubos mo to. Good for sharing to. Di ba? May nakakaubos na ito?
May nakakaubos yan, bossing.
Mag-isa?
Madalas nauubos yan. Pero pag hindi mo maubos, pwede mong i-take out.
Pwede naman pala.
Oo.
Boss, anong address mo dito?
Dito lang tayo.
Wait lang, wait lang. Boss, anong address mo?
Dito lang tayo located sa may Barangay Santa Clara. Dito lang tayo tapat ng Maunlad Hardware. Pwede mong i-waste yung GLJ capsule water treatment Santa Clara. Ayan, para matikman tong mga fish fillet natin dito at mga liempo. Marami yan.
So yun guys, oh. So paano? I-enjoyin ko na tong food trip ko. Napaka-solid na ito. Punta na kayo dito guys. 24/7 naman tong Pares ni Big. Ayan. May malaking parking area. Malawak yung dining area nila. Bukod dito, napakadami mga food trip na masasarap. Panalo guys. Ang maganda dito talaga guys, maganda yung bigayan ng mga rice nila. Ang dami. So anyway, food tripin ko na to.